Ayan guys, dumating ng aking barley. Barley, organic, pure organic barley. Dito po ang loob niya. Plain. Legit po, legit. Ayan. Dito po ang sa likod. Sa official store po ako nag, ano nila, nagbili. Ayan. Bali, five ito, lima, limang piraso. Limang piraso siya. Tapos may free siyang mask. At itong ano na to, ano tawag ito? Black chia seed. Chia. Chia? Paano ba sabihin to? Ayan. Ayan. Tagal-tagal ko tong iinumin kasi ako lang naman mag-isa. Para din nagtsatsaa ka. Parehas lang din. Kayang-kaya ng bulsa natin to. Ayan. Ayan lang guys. Salamat sa panonood. Ayan. Yan, sa legit lang po tayo bibili guys. Legit po ito. Kasi, ayan. Ano siya, sarado. Shield tayo. Tapos meron siyang isang hindi eh. Ito, ito, ito. Parang namali sila. Namali sila ng, ano, ito. Bukas siya. Ayan. Pero okay lang. Okay lang yan. Ayan. Okay.